Sino ka? Sa ba yan?
Magandang hapon, San Rafaeleños! Narito naman po tayo sa Barangay Pantubig, San Rafael, Bulacan, para po sa ating letter sender number eight, ang anim na taong gulang na batang babae na si Natalia na meron pong karamdaman sa kanyang mata at kailangan pong tugunan ang kanyang pangailangan. Kaya't narito po ang programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago. Ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Magandang hapon, San Rafaeleños! Ngayong hapon po ito ay kasama po natin ang miyembro ng Sangguniang Barangay ng Pantubig para samahan po tayo sa ating programa na Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Ngayon po ay kasama ko po si Konsihal
Ronnie
At Konsehal Piling.
at Konsehal Atoy.
Konsehal uh, Ronnie, magandang hapon po at sa lahat ng mga konsehal na kasama po natin. Programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago, ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Konsehal Ronnie, uh, sa ngalan po ng ating butihing kapitan, at uh, bagamat uh, siya po ay uh, merong uh, mahalagang uh, lakad ngayon at kayo po ang uh, pinadala para sa programang ito. Uh, ano po ba ang gusto niyo pong sabihin sa ating uh, punong bayan, Mayor Mark Cholo Violago?
Unang-una po para kay Mayor Cholo, kay Mayor Cholo Violago, uh, nagpapasalamat po kami sa panguna po ng ating Kapitan Mel Cruz at uh, Sangguniang Barangay dahil po sa ibinaba niyang proyekto dito sa ating bayan ng San Rafael. Una-una po, matutulungan niya po ang aming kabarangay sa pagpapagamot at pagpa-opera ng mata. Ito po ay bata na wala na pong magulang. Ilan po at maraming salamat.
Konsehal, ano po bang gusto niyo sabihin sa ating punong bayan, Mayor Mark Cholo Violago?
Ah, nagpapasalamat kami uh, sa po ng Sangguniang Barangay at um, kay Kapitan. Nagpapasalamat kami kay Mayor Cholo dahil doon sa programa niyang ikwent, ikwento mo kay Kuya Cholo, eh, mapakaraming matutulungan na hindi kaya magpagamot.
Ikwento mo kay Kuya Cholo.
Ganun lang po.
Konsehal,
Uh, marami pong salamat kay uh, Mayor Cholo sa programa niyang ito na Kagandahan po dito po sa aming uh, baryo ng Pantubig ay nagkaloob po siya na ito po yung uh, yung aming kababayan na isang bata na wala na pong magulang, eh mabiyayaan po niya. At marami pong salamat, Mayor.
Maraming salamat din po sa pagsama po sa amin, sa ating pong tatlong konsehal na nagpumunta dito para makasama po sa programa ngayong hapong ito. At uh, maraming salamat po sa pagsuporta sa mga programa po ng ating Mayor Mark Cholo Violago. Magandang hapon po sa inyo at uh, ngayon po ay uh, papanoorin naman natin at pakikinggan naman po natin ang istorya ng buhay ng isang anim na taong gulang na bata na kinakailangan nating tulungan ngayong hapong ito. At yan ay tutugunan ng ating punong bayan, Mayor Mark Cholo Violago. Panoorin po natin. San Rafaeleños, narito po at kasama na po natin ngayong hapong ito ang ating letter sender na si Ginang Jeneline. At ito po at kasama na po natin ang anim na taong gulang na batang babae na si Natalia na kinakailangan po nating tulungan at sa murang edad niya, mga kaibigan, kailangan po niyang maoperahan ang kanyang mata para maibalik ang kanyang maayos na paningin. So Nanay Jeneline, magandang hapon po.
Nag, ano kasi, nag-ano kami ng financial na ano, kaya lumapit kami kay Cholo.
Opo, opo, magandang hapon po, Nanay.
Magandang hapon po.
Ayan, magandang hapon po sa inyo. At uh, eto po tayo ngayon, narito po tayo sa programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago. Ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Nanay Jeneline, pwede bang ibahagi mo sa amin, sa ating mga manonood, sa ating mga kababayang San Rafaeleños, na sa murang edad ni Natalia na kinakailangan natin siyang tulungan, ano po ba ang dapat na, ano po ba ang karamdaman ni Natalia?
Eh, maano na po, malabo na kasi ang mata niya. Eh, kailangan namin ng financial, kaya lumapit kami kay Mayor Cholo.
So, kailangan niya po ng financial para masustentuhan ang pangangailangan ni Natalia.
Para mapa-opera. Opo.
Ano po ba ang kailangan gawin sa mga mata ni Natalia?
Ipapa-opera daw po eh.
Kailangan operahan.
Opo.
Kailangan operahan yung mata niya para bumalik yung uh, maayos na paningin niya. So, araw-araw po siyang uh, kasama ninyo, tama po ba?
Opo.
Kayo na po ang uh, nagsilbing mga magulang ni Kuya Arnel kay Natalia.
Opo, kami na po nagagabay.
So ano po yung pang-araw-araw kapag kasama niyo si Natalia? Pwede bang ikwento niyo kung meron ba siyang pangarap o kung ano yung gusto niyang paglaki?
Ay, gusto, ano nga niya po, gusto niya mag-aral, ang pangarap niya na maging doktor daw.
Pangarap niya maging doktor si Natalia.
Opo.
Pero parang mahiyain tong baby natin, ha? San Rafaeleños, kung nakikita po ninyo, eto po si Natalia. Halika dito, baby. Si Natalia po ay anim na taong gulang. Siya po yung ating uh, letter sender na tutulungan ngayong hapong ito. Uh, alam niyo po, Tatay Arnel at Nanay Jeneline, nung nalaman po ni Mayor Cholo ang kalagayan nitong anim na taong gulang na bata, ay agaran niya pong uh, sinabi na, J P, Yan ang iprioridad natin ang batang ito sapagkat naniniwala po ang ating Mayor Mark Cholo Violago na ang mga kabataang ito ang susunod na henerasyon sa ating lipunan. Ang mga kabataang ito ang susunod na pag-asa ng ating bayan. Malay natin, ito palang batang ito na nangangailangan tulungan ay magiging isang doktora ng bayan ng San Rafael. Hi, Natalia! How are you? Kamusta ka? Kamusta ka, baby?
Ano sumagot ka tayo?
Ha? Hello, kamusta ka, baby? Ha? Kung napapansin po ninyo, yung mata po niya, masyado na po sigurong uh, meron na po talagang kailangan gawin kasi lagi siyang pumipikit. Meron pong malaking bilog na dito sa, sa kanang mata ni Natalia, tama po ba? So, yun po yung kailangan natin bigyan ng lunas, tama po ba? Natalia, ito nanonood si Mayor Cholo. Ano gusto mong sabihin kay Mayor Cholo? Ano gusto mo sabihin?
Alin daw sabi mo kay Mayor?
Ano gusto mo sabihin kay Mayor Cholo? Ito, oh, ayan, nanonood siya.
Ano sasabihin mo?
Ano sasabihin mo kay Mayor?
Thank you.
Ayun ang sabihin mo, Mayor. Halika, halika. Halika dito. Halika dito. Ayan. Ano gusto mo sabihin kay Mayor? Mayor? Ano yan? Ano, nanonood siya.
Hindi na, sabihin mo na.
Ano gusto mo sabihin kay Mayor? Ha? Nanay Jeneline, Tatay Arnel, dahil po sa sitwasyon ng ating pong uh, letter sender na si Natalia, sa kalagayan po niya at alam po namin, alam ni Mayor Cholo na kinakailangan po niya ng tulong pinansyal para po sa kanyang pagpapagamot. Tawagin po natin ang kinatawan ni Ma'am Vicky from M S W D O sa Ate Elsa. Ate Elsa, dito ka, maupo ka dito. Ang uh, programa po ng ating Mayor Mark Cholo Violago, ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo, ay meron pong nakalaang financial support para po sa pangtustos sa pangangailangan ng ating batang magandang babang ito na si Natalia. Ito po, tanggapin po ninyo mula po sa Pamahalaang Bayang San Rafael, tanggapin po ninyo ang ten thousand pesos! ten thousand pesos po. Pero sabi ni Mayor Cholo, kahapon po magkausap kami dahil sa batang ito, nakita niyo po yung kalagayan niya. Sabi niya, J P, um, sabihin mo sa ating letter sender, sa inyo po na siya ay sumusuporta, siya ay uh, taus-pusong nagmamalasakit sa kalagayan ni uh, Natalia. Kaya't ang sabi po niya, J P, bukod po dyan sa ten thousand pesos, tanggapin niyo pa po ang ten thousand pesos cash!
twenty thousand pesos! Nanay Jeneline, ano po ang gusto niyo pong sabihin kay Mayor Mark Cholo Violago?
Maraming salamat po, Mayor, at natulungan mo kami.
Sana po, itong twenty thousand pesos, magamit po natin iyan sa pagpapagamot ni Natalia para po sa paghahanda niya sa kanya pong nalalapit na pagbabalik eskwela. Tama po ba? Siya po ba ay naka-enroll ngayon?
Sa ano pa po, October pa daw sa pasukan niya.
Sa October, October five.
October pa.
O ano pong gusto niyo sabihin sa Sangguniang Barangay na tumulong po sa atin?
Maraming salamat po sa mga tumulong sa amin.
Kay Kapitan,
Kay Kapitan tsaka mga, sa mga kagawad.
kay Secretary, kasama natin si mga si Secretary ngayon. Sila yung mga naging gabay. At syempre po, alam po ninyo, ito pong programa ni Mayor Mark Cholo Violago, ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Alam po ninyo, alam po ninyo, malaki pong uh, parte ang Sangguniang Barangay sapagkat